Pasok na, bigat-bigat. Napakalakas ni Calixto-boi. Grabe. So today guys ay magpapakain tayo ng ating mga alagang ahas. Si Najini eh, nag-shed siya. Ito yung kanyang shed. Parang ano, parang gamit na ano. <laughs> Mag-start na tayo. May malaki tayong daga dito para kay Calixto. Dito si Calixto, napaka-active niya. Ano siya, kaya na pa siya paikot-ikot dito sa kanyang enclosure kaya gutom na yan. Unahin natin si Najini. Ay, putok yung daga. Binuhusan ko ng mainit na tubig ko kaya parang <laughs> malapit ang malapnos. Kain na, kain na. Kipaglaro ko ulit na Genie. Yan. Bilis kumain, no? <laughs> Nilalang sa kanya. Para lang siyang lumunok ng candy. Pinky mais yung mga pinapakain ko ngayon kasi naubusan ako ng yung medyo mas malaki ng konti, yung may balahibo na. Hopper ata tawag dun eh. So yan, pinky mais lang pinapakain ko ngayon. Pero meron tayong mga ilang pinky mais dito para tigda dalawa sila kasi bitin yan para sa kanila. Last na kain nito eh 2 weeks ago pa. Hindi ko sila laging binubusog eh para okay yung pangatawan nila kasi bakit pag laging busog. Bilis maubos na Genie, isa pa. <laughs> Hulog na tuloy. Yun. Pasok sa bibig. Next, si Luna. Ito kanyang water dish eh. Laging namumove sa gitna. Luna. Ay, grabe. Bilis, nagulat ako. <laughs> Bilis niya mag-take down. Tinuklaw agad. Grabe, yung tibay ni Luna, ano? Mexican Black King Snake. Ito yung isa, si Kali. California King Snake. <laughs> Yung kanyang water dish, yung tasa. Kasi lagi niyang tinutumbay, kaya naglagay ko ng tasa, mas mabigat. Yun, no? Sa pulagad. Sting mo din, Kali. Palapit ka ng palapit na, Genie, ah. Naghahanap ka pa ng pagkain. Dito. <laughs> Pasok, pasok. Calixto. Para kay Calixto. Tumutulo-tulo pa. Okay, Calixto, labas na. Bilis na tumutulo-tulo tong daga. Ang dami kong lilinisan. Yan na. Yan na, guys. Ayun, oh, grabe. Piniga. Grabe yung tulo ng tubig ng daga. Yung buntot na iwan. Ang lakas na pagkakakonstrict niya, guys. Pigang-piga yung daga. Balik ka na, Calixto. <laughs> Nakalabas siya eh. <laughs> Balik ka na. Balik na. Paano ko ba ito ibabalik? Grabe yung lakas.
Ay, hirap hilain. Ay, tanggal yung balahibo ng daga. Okay, medyo komplikado si Calixto. Yung kanyang daga na kagat-kagat niya ay binitawan niya na. Tapos sa akin na siya naka-focus. Ayan na siya. Sinusundan niya ako. <laughs> Itong ating ilaw ang ipanghaharang ko kay Calixto para hindi ako makain, hindi ako matuklaw. Babalik din si Calixto sa kanyang lungga. Round 2, Luna. Round 2 mo. Butas na yung tiyan ng daga kasi yun nga, binuhusan ko ng mainit na tubig kanina. Akala ko hindi pa defrosted. So binuhusan ko ulit ng mainit na tubig. Ayun. Nalapnos. Ayun oh. Galing. <laughs> Pasok na. Grabe, boy. Napakabigat. <laughs> Kala mo ha. Isan mo pa ako ha. Silyado ko na. Etong buntot try kong pakain kay na Genie. Ayun. Sinubo pa rin. So, ayun guys, ang mabilisang snake feeding natin. Tapos eto, si Calixto na parang tanga lang. <laughs> Mamaya niya pa malalaman yung daga na yan kasi kailangan niya mag-umpisa sa ulo eh. Eh, nasa katawan siya nag-uumpisa eh. Paglalaroan niyo muna yan hanggang sa mapunta siya sa ulo. <laughs> So, ayun guys, maraming salamat sa panonood ng snake feeding natin. Chill lang tayo sa Schizopelma TV.